Magandang gabi po, magandang umaga, magandang tanghali po sa inyo lahat. Ako po ulit si Deo Durano. So pakinggan lang po natin itong report ng G M A seven tungkol dun sa nangyaring lindol sa Cebu, mga kababayan. Kalunos-lunos po ang nangyari sa ating mga kababayan doon sa Cebu. So panoorin lang po natin itong report ng G M A seven bago natin komentaryohan ito, mga kababayan.
Sama-sama tayong magiging saksi.
Lord, please send some help.
Mga kapuso, hindi pa tapos ang bangungot para sa mga Cebuano sa gitna ng patuloy na aftershocks ng magnitude six point nine na lindol. Mahigit pitumpu ang patay, kabilang ang isang babaeng nagbuwis ng buhay para masagip ang kanyang pamilya. At mula sa Cebu City, saksi live, si Emil Sumangil. Emil?
Pia, maglalagay ng tent ang national government sa mga bakanteng lote, katuwang ang Philippine Red Cross. Ito ay alinsunod na rin sa utos ni Pangulong Bongbong Marcos para sa mga kababayan nating ayaw pa ring bumalik sa kanilang mga tirahan at nagpasyang manatili at magpalipas na magdamag sa tabing kalsada dahil sa takot ng sunod-sunod pa ring mga aftershock. Sa gitna ng dilim, kalsada ang nagsilbing kanlungan ng mga residenteng ito sa Medellin, Cebu. Dito na sila naglatag ng sapin para magpalipas ng gabi. Sumabay pa sa kanilang kalbaryo ang pagbuhos ng ulan dahil hindi pa masilungan ang kanilang mga tirahan.
Yung mga kababayan, no, binalot na sa plastic yung mga sarili nila kasi umuulan. Wala sigurong masilungan itong mga taong ito. Tuloy lang po natin si Diyos ko po, paano ba naman ito?
Ibinalot na ng ilan ang kanilang sarili sa plastic bilang proteksyon. Ang pamilyang ito sa San Remigio, sa kulungan na ng baboy na tulog. Sa plaza naman, pansamantalang nanunuluyan ang ilang taga-Bugo.
Kahadlok, sir. Grabe ka kusog.
Wa pa ka mauli eh.
Wala. Wala.
Hindi mawala ang pangamba ng mga residente lalo't panay pa rin ang aftershocks na ayon sa PHIVOLCS ay umabot na sa mahigit dalawang libo. Sa pagsikat ng araw, mas makikita ang matinding epekto ng magnitude six point nine na lindol. Mga nananawagan ng tulong, pagkain at tubig ang bumungad sa amin sa bahaging ito ng Don Gregorio Antigua sa bayan ng Borbon. Bakit lumabas na kayo dito sa tabing kalsada at uh, dala-dala nyo ito? Bakit?
Mang- manghingi na kami ng pagkain, tubig, at saka bigas.
Ipa, i- yung bahay nyo, nauuwian nyo pa?
Oo.
Nasa labas na kami. Natutulog.
Hirap na hirap na gyud, sir.
Ang bahay ng magkapatid na senior citizen na sina Gavino at Leonora napadapa ng pagyanig. Yung kanilang bahay, hindi na ho itsurang bahay at uh, mistulang sinalansan ng mga kahoy na lamang at nagdomino ho dahil po sa lakas ng lindol. Ang survivor na si Lolo Gavino, natagpuan namin malapit sa pagguho. Pilit niya hong kinukumpune yung uh, mga piraso ng kawayan na tali, tapos may sako siya. Dito ho pala yung kanyang higaan, nagkasira-sira. Susubukan niya lahat para makabuo uli ng mapapakinabangan mula ho doon sa mga gamit na sinira ho ng lindol. Kaliwat kanan din ang bakas ng pinsala ng lindol sa San Remigio. Sa Purok Siniguela sa poblasyon, isang malaking uka sa lupa ang lumitaw. Ang uka ng lupa na yon, kailan ho lumitaw?
Ah, nung pag nung paglindol lang, doon lang namin nalaman nung pag-evacuate na namin kasi nahulog doon yung pinsan ko. Tapos sumigaw siya na huwag daw dumaan doon. Gusto lang namin ipasuri yung ano sa kung sinkhole ba yun o ano ba yung
Isa rin sa mga napuruhan ng sports complex na ito. Mga kapuso, restricted at hindi po pinahihintulutan ang sino mang makapasok dito po sa San Remigio Sports Complex. Sa kauna-unahang pagkakataon mula nang maganap ang lindol, ipakikita po namin sa inyo kung ano ang naging itsura ng damage sa loob po ng Coliseum mula nang maganap ang nasabing lindol. Sa impormasyong aming natanggap mula po sa mga otoridad, hindi po bababa sa lima ang nasawi na pawang mga manlalaro ng basketball sa isang liga nang madaganan ng mga gumuhong parte ng Coliseum. Tingnan nyo mga kapuso ang itsura ng pintuan pa lamang ng sports complex. Hindi na ho mapakikinabangan pa. At habang pumapasok ho, hanggang sa marating natin ang basketball court ng Coliseum, ganito po ang madaratnan. Hindi na rin mapapakinabangan dahil ang kisame at ang pader kailangan ng ipacheck sa mga otoridad dahil baka anumang oras gumuho dulot ng mga aftershocks. Mga kapuso, sa likod lamang ng San Remigio Sports Complex, matatagpuan ang opisina ng Traffic Department ng Munisipalidad. Pero tingnan niyo po ang itsura ngayon ng tanggapan. Mistulang nawalan ng ang struktura. Bumigay ang mga poste at ang bubungan nasa flooring na. Sa aming pag-iikot sa San Remigio, nakilala ko si Gemma, ina ng isa sa mga nasawi sa pagguho sa sports complex. Tumayong referee ang bunsong anak niya na si Jude sa paliga ng Sangguniang Kabataan ng Barangay Poblasyon. Interagency daw ang laban sa pagitan ng mga kawani ng Coast Guard at B F P.
Naulihin naman siya pagawas, sir, nga. Ang motor na lang niya, isa na lang ditong nabilin sa kuan, gawas niya.
Aha.
Kuan na gid kami nga siya.
Usa, usa sa, sa biktima na ana.
Kwento ni Gemma, pahirapan ang retrieval operations kay Jude at kinabukasan na nahanap ang labi.
Masakit man gud sa akon kay kamanguran ko ba siya nga anak bata pa niya, di gud na ako unta madawat. Saon man gud na ay natabo naman kay di gud na ako unta madawat. Saon man gud na ay natabo naman.
Abot-abot din ang hinagpis ng mga kaanak ng mga namatay sa Bogo City. Sa isang iglap, nawala ang kanilang mga mahal sa buhay. Ang anak ni Juby na si Lady Jane, iniligtas daw ang pamilya kapalit ang kanyang buhay.
Yung anak ko tumatawag sa amin, "Pa, ma, protektahan mo si ang bibi." Ginaganon niya lahat. Hinawakan niya. Tumakbo siya patungo sa amin. Yung anak ko natamaan ng bato. Yung mama niya at saka mga kapatid niya, pinoprotektahan niya.
Sabi ng tagapagsalita ng Office of Civil Defense, itinigil ng search and rescue at retrieval operations dahil wala na raw hinahanap ngayon. Lahat ay all accounted for na. Bago ito itigil, pahirapan ang operasyon na kinailangan ng gamitan ng mga jackhammer at iba pang heavy equipment. Kalunos-lunos ang sinapit ng mga biktima tulad ng batang lalaking ito na nadaganan ng gumuhong parte ng tinutuluyang two-story pension house. Kasama niyang nasawi ang kanyang ina na sunod na narecover ng mga rescuer. Umakyat na sa pitumpu't tatlo ang mga nasawi sa iba't ibang bahagi ng Cebu. Ang mga pasyente sa Cebu Provincial Hospital nasa labas pa rin. Kahit tiniyak na ng mga nag-inspeksyong structural engineers na ligtas ang gusali, takot pa raw pumasok sa loob ng ospital ang mga pasyente dahil sa mga aftershock. Sa gitna ng takot at pangamba, malalim na pananampalataya at pag-asa ang kinakapitan ng mga apektadong residente.
Salamat lang sa Ginoo nga naluwas sa taon. Salamat kay Lord.
Ang hirap pala. Pero okay lang, nandyan naman si.
Yan mga kababayan, nakakalungkot po talagang ano mga kababayan, nangyari sa atin sa Cebu. Sana yung mga congressman na mga switik dyan, mga kuratong dyan ng mga congressman, makonsensya naman kayo sa pinagagawa ninyo. Katulad po ng, ng ginawa ninyo doon sa pera ng bayan na pinamigay ni Romualdez doon sa impeachment ni V P Sara. Ano, isauli niyo po yun sa taong bayan, itulong niyo po yan dyan. Dyan sa Cebu at saka sa Masbate. Magkakasunod po yung uh, trahedya na nangyari sa bayan natin. And yet, ang pera nasa iilang tao lang ng mga politiko na nakikinabang dyan. Si Romualdez, bilyon-bilyon pera ang hawak-hawak nila dyan. Dapat itulong nila sa taong bayan yan.
Nakakalungkot po talaga kasi wala sila sa sitwasyon na ganun. Pero sana, sana sila na lang ang daganan ng mga kisame para mabawasan yung mga kawatan dito sa gobyerno ito. Yan ang nakakalungkot lang mga kababayan kasi yung mga taong biktima na yan, yun ang mga ninanakawan ng mga politiko na hinalal ninyo. Yan, nakakalungkot po talaga yan. Yan ang mga politiko, yung mga tao na yan, na nagtatrabaho araw-araw yan para magbayad ng buwis, bumili ng pagkain at babawasan ng value-added tax ang kanilang binibiling pagkain. Yan ang ninanakawan ninyo araw-araw yan, mga congressman. Makonsensya kayo. Ibalik nyo yung pera na pinamigay sa inyo ni Romualdez noong panahon ng pagpirma ng impeachment trial ni V P Sara na bawat isa one hundred fifty million. Mahiya kayo sa taong bayan ng mga biktima ngayon ng mga sakuna ng ating bayan. Yung biktima ng bagyong Opong, yung biktima ng mga lindol dyan sa Cebu, lalong-lalo na dyan sa Bogo, Medellin. Itulong na lang ninyo lahat yung pera, baka maibsan pa yung galit ng tao sa inyo. Pumunta nga ang ating presidente dyan, anong ginawa? Nag-inspection lang. May dalang bigas, binibenta pa. Tigba twenty pesos. Diyos ko, ganito ba ang presidente natin? Wala talagang konsensya. Hmm? Yan ang nakakalungkot ng mga kababayan kasi talagang biktima po ito. Itong mga taong ito, nagtatrabaho ng tama to. Legal, nagpapakahirap sa araw-araw ng buhay nila. And yet, yung mga politiko natin, ninanakaw lang ang ating kaban ng bayan. Makonsensya kayo, mga congressman. Zaldy Co, B B M, Romualdez, ba? Makonsensya kayo. Yung pera na kinamal ninyo dyan sa panunungkulan ninyo, panahon na siguro para isauli niyo sa taong bayan at itulong niyo dyan sa mga biktima ng mga sakunang trahedyang ito. Yun, mga kababayan lang ang may gagawa niyo ngayon. Kayong ang sasarap ng mga buhay ninyo, lalong-lalo na yung mga anak ninyo. Sunod ang layaw. Sunod, kung gumastos sa isang kainan, daan-daan libo. Meron pa nga dyan, milyon-milyon pa kung gumastos. Isang kainan lang yun. Isang party lang yun. Dalawang milyon, seven million.
Ang sasaya ninyo. Ito, mga kababayan ninyo, mga biktima ngayon ng mga sakuna. Siningil na yata tayo ng langit sa mga kalukuhan ninyo. Yan, mga kababayan. Sana matao, makakonsensya itong mga tumanggap ng one hundred fifty million sa pagpirma lang ng impeachment trial ni V P Sara na hindi naman natuloy. Sana isauli ninyo at itulong ninyo sa mga tao. Sana lang, pakonsensya kayo. Para naman sa tanang buhay ninyo, nakagawa kayo ng mabuti sa sarili ninyo. Para sa taong bayan. Kasi mga biktima po yan. Yan po yung mga ninanakawan ninyo ng pera. Araw-araw po nagtatrabaho yan. Sana makonsensya kayo mga congressman. Zaldy Co, Romualdez, kahit sino pang lahat na politiko dyan. Isauli niyo yung one hundred fifty million, itulong dyan sa Cebu at saka sa Masbate. At isauli niyo yung pera. Kabayan, pera ng bayan niya, hindi niyo pera yan. Wala kayong inatupag. Kaya kayo binoto ng tao para pagsilbihan sila. Hindi para nakawin yung kaban ng bayan. Yan po. Sana makonsensya kayo. May panahon pa para magbago. Magbago na kayo habang may panahon pa kayo. Mahiya kayo sa mga taong bayan na biktima. Hindi pa kayo naaawa niya? Binabalot na lang yung sarili sa plastic. Ha? Hindi pa kayo naaawa niya? Sa kalye na lang natutulog. Sa inyo kaya mangyari yan? Manghingi kayo ng mga pagkain dyan sa kalye. Diba, mga kababayan? Wala talaga. Kailangan po natin tuligsain itong mga politiko natin. Kasi wala. Kung hindi natin ito sasabihin sa kanila, sino pa magsasabi sa kanila nito? Amerikano? Hapon? Chinese? Wala. Tayo lang po talaga kasi tayo naman ang apektado eh. Samantala sila, ang sasarap ng mga buhay nila. Diba po? Sasarap ng mga kinakain nila. Samantala ikaw, nagtatrabaho ka, itlog lang ang baon mo. Hanggang dito na lang po muna ako. Ako po ulit si Deo Durano. Palambing naman po ng like, share, and subscribe to my YouTube channel, Deo Durano T V two point zero. God save the Philippines.